Hello guys, welcome to my channel. Ito po muli si Mang Boy mga idol. Ayan guys, uh, bumalik po tayo dito sa Mikihan na ito. Uh, kasi natakam po tayo sa kanilang uh, Miki sa una natin na pagpunta mga idol. At ayan guys, uh, meron ho tayong uh, nadatnan na kumakain na po ng Miki dito mga idol. Ayan, uh, shout out po uh, sa kanila mga kaibigan. Dahil uh, ayan, may kasabayan na rin si Mang Boy na kakain sa araw na ito mga kaibigan. Ayan guys, uh, ito po yung ano, uh, Mikihan na una nating napuntahan. Uh, ayan, uh, dito po sa Naguilian, La Paz, Abra mga idol. Kaya ayan guys, sa mga gusto hong magmiki dyan, pumunta lamang po dito sa Guzman uh, Pansiteria Kalabkaban mga idol sa Naguilian, La Paz, Abra. Ayan guys, salamat po sa inyong uh, panonood sa ating mga munting content. Ayan mga idol. At sana eh paki-follow na rin po, ay paki-subscribe na rin po ang ating uh, munting uh, channel. Ayan guys, uh, pakipindot na rin po ang notification bell. Ayan, para matulungan nyo po ang mga tulad po namin uh, nag-uumpisa pa lamang dito po sa YouTube mga kaibigan. Ayan, thank you guys. Salamat po sa panonood sa ating munting merienda.